Nanguna si Senadora Grace Poe sa mga kandidatong pinaka makakatugon sa mga problema ng bansa, ayon po yan sa bagong S W S Bilang Pilipino survey. Kasabay nito, giniit ng senadora na dapat nang tuldukan na ang tuwid na daan na gustong ipagpatuloy ni Mar Roxas. Nasa gitna ng aksyon si Trish Roque.
Iba-ibang isyu ang nais tugunan ng mga kumakandidatong pangulo sakaling maluklok sa Malacanang. Sa bagong survey na nilabas ng Bilang Pilipino at Social Weather Station o S W S, tinanong ang mga botante kung sino sa presidentiables ang pinakamakakatugon sa mga isyung ito. Sa labing dalawang isyung prinesenta, pito sa mga ito ang kaya raw tugunan ni Senadora Grace Poe. Kabilang narito ang problema sa mataas na bilihin, mababang sahod, kalusugan, edukasyon, pagkain, kalikasan at sakuna. Si Mayor Rodrigo Duterte naman nanguna sa mga kandidato na kayang solusyonan ang problema sa korupsyon, kriminalidad, agawan sa teritoryo at kapayapaan sa Mindanao. Pagdating sa problema sa traffic, tabla naman sina Duterte at Poe. Pumangatlo naman si Mar Roxas sa mga kandidato na kayang tumugon sa pitong isyu tulad ng agawan ng teritoryo, traffic at korupsyon. Third option din si Vice President Jejomar Binay sa ilang problema tulad ng mataas na bilihin at mababang sahod. Kasabay ng paglabas ng bagong survey, nanindigan si Poe na dapat nang tuldukan ang tuwid na daan na gustong ipagpatuloy ni Roxas dahil hindi naman umano ito nasolusyonan ang pangunahing mga problema ng bansa.
Ang mga tao ay sawang-sawa na. Ang mga tao ay disillusioned. Um, dahil mara- ma- palaging dinidiin daang matuwid, daang matuwid, samantalang nakikita naman natin ang serbisyo ay palpak sa maraming ahensya ng gobyerno.
Imbis naman na si Poe ang batikusin, tinuon ni Roxas ang atensyon kay Duterte sa kanyang mensahe sa mga botante na wala pa rin napipiling kandidato.
Hindi lang madumi ang bibig, madumi rin ang mga kamay. Kandidato pa lang, ganun na ang asta, ganun na ang kilos, ganun na ang kanilang ipinapakita. Huwag po nating isugal sa baka sakali.
Umaaksyon bilang Pilipino, Trish Roque, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.